Hi guys, I just want to ano, <laughs> maki-ano ako sa ano ha, maki-ano ako sa gulo ng Miss Uni, Miss MGI or whatsoever, especially to this brave girl. Matatawag ko talaga siya na siya yung brave para sa akin. It's because for ilang bang years ng MGI, 'di ba? Halos every year tayo as Filipino, parang always tayong galit. It's because naagawan tayo ng panalo. Yung, if I'm not mistaken, kay Nicole Cordoves, kanino pa bang mga time na halos ninakawan tayo ng panalo ng MGI. Hanggang ano lang tayo, hanggang salita lang tayo sa social media, hanggang ano lang tayo, hanggang parinig lang tayo, pero wala talagang tumindig na tao regarding with that. But only this Myanmar girl, hindi naman yung pagiging runner-up niya yung inano niya eh, hindi yung pagiging runner-up niya yung binaliwala niya. Kundi yung sabi niya is yung panalo niya sa national costume at saka yung dalawang panalo niya na hindi binigay sa kanya with hindi natin alam bakit hindi binigay. But totoo. Sino bang nakakita ng ano? Sino bang nakakita ng national costume niya? 'Di ba sa lahat ng ano, siya talaga yung ang pinaka yung bang nationalistic, yung lahat ng ano, siya talaga. Pero hindi binigay sa kanya. It's because hindi siya pumayag sa cooking show. <laughs> Hindi pumayag sa cooking show. No. Siya yung pinaka-brave na babae sa MGI na tumindig talaga. Tapos ngayon sa mga Filipino, 'di ba sabi niya nga sa vlog niya, wala siyang against sa mga babae, wala siyang against sa nanalo sa India, sa Philippines or whatsoever. It's not about that. It's about the show, it's about the management, yung inano niya. Kasi nga alam naman natin lahat, no, na wala naman talagang judges ang ano, ang MGI, kundi kung sino lang gusto ni yung may-ari, siya lang yung mananalo. But kidding aside, kasi nga sanay na tayo sa ganong klaseng ano ni kung sino mang may-ari ng MGI na yan. Walang Filipino, walang ni isang Filipino na tumayo. At only Myanmar lang. At ngayon, binabato siya ng mga Filipino kasi nga wala din namang walang alam yung ibang Filipino kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng pagbitaw niya. Hindi pa siya na-dethrone, bumitaw na siya. Kasi nga totoo din naman, no.
Parang siya talaga ang pinaka-brave sa akin kasi aanhin ko naman yung second runner-up or yung throne ko kung hindi naman talaga, hindi naman siya worth it. Hindi na siya nagiging worth it. It's because sa mga small prizes pa nga lang or sa mga small winnings pa nga lang, hindi na binigay sa kanya. 'Di ba? So kudos to you, Miss Myanmar. Sana tama ako ha, <laughs> Myanmar ba? Kudos to you, Miss Myanmar, kasi napakatapang mo. Napakatapang mo. Ikaw ang pinakamatapang na contestant ng MGI. Promise, wag kang sumuko. <laughs>